Mag-subscribe ka na!
8. Nagiinit ang labanan sa People's Choice Award ng Miss Universe 2025 dahil patuloy na umaakyat ang boto ng tatlong nangungunang kandidata. Sa kasalukuyang tally, nangunguna pa rin ang pambato ng Bangladesh na si Tangia Zaman Methila na may 369,320 votes. Malakas ang puwersa ng suporta ng kanyang bansa at diaspora, kaya hindi nakapagtatakang matatag ang kanyang posisyon sa unang pwesto. Nasa ikalawang pwesto naman ang pambato ng Pilipinas na si Ma. Ahtisa Manalo na may 367,575 votes, halos dikit na dikit sa Bangladesh. Kitang-kita ang lakas ng Ahtisa Nation dahil hindi humihinto ang mga Pinoy sa pagboto at pagmomobilize online. Marami ang nagsasabing kung magpapatuloy ang ganitong bilis ng boto, posibleng maagaw ni Ahtisa ang nangungunang spot anumang oras. Samantala, nasa pangatlong pwesto ang kandidata ng Chile na si Inna Moll na may 322,561 votes. Bagamat may kaunting agwat mula sa top 2, hindi rin dapat maliitin ang lakas ng kanyang supporters dahil mabilis din ang pag-angat ng kanyang boto sa nakaraang araw. Sa kabuuan, napakadikot ng laban, lalo na sa pagitan ng Bangladesh at Philippines. At tandaan, kung sino ang makakuha ng pinakamaraming boto ay automatic semifinalist. Kaya ngayon pa lang, todo kayod ang fans upang masigurong pasok ang kanilang pambato sa Miss Universe 2025 stage.